Sa kabila, ayan dyan tayo sa... Hi, sa wakas, nakarampa na naman ang bakla. Here we go! Nandito po tayo sa Akihabara.
Mga ubo pantilaw ah.
Hi! Ohayo gozaimasu. Genki desu. Diyosa ng kagandahan.
Alipin ng karamihan. Joshua ang pangalan.
Oo, nandito na si Joey. Sa susunod na kami magkikita. <laughs>
Ay, dito, manday. Likod, manday talaga.
Bakla ka. Talaga naman.
Kani ako nabala, no?
Ay, dyan kami sumakay.
Kaya nga, dito tayo. Dito tayo, lang. Tabok na diri lang. Nato dira dito.
Ganon kami.
Dito tayo, girl. Tawid tayo ulit.
O, sige, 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 sige.
Doon tayo una. Ay, yun pala. Sukmap.
May dinaan. Ah! Diretso.
Dito no, dito tayo doon.
Diretso tayo. Doon tayo sa taano kabila.
Dire lang ta.
Alam mo na, Marisa.
Amo.
Eh, no, six oh. Anong lapad? Anong lapad?
Ayoko nang mumurahin.
Nanda yo.
Gusto ko lang tag-ichimang lang.
Ikaw na.
Gusto ko nga tag-ichimang. Ano sinabi ko?
<laughs> Nang kami naman eh. Di ba? Tama ba ako? Tama ba ako? Tama?
Dito ilo. Mo ba na ito gatuan sa una lang? Tundagan kayo no? Asa man ta una?
Sa Japara.
Ah, dyan para, dyan, dyan para. Diri man to straight. Sino nanonood?
Wala. Kanina tatlo eh. Nabawasan eh.
Hi, Bes. Sino ba yung Bes?
<laughs> Ang dilim. Ayan. Ah! Ah!
Hi, Bes.
<laughs>
Hi, Bes. Hi, Inday.
Inday! Kamusta na, Inday? Lorna?
Day.
Rampa-rampa pa may time.
Love you, Day.
<laughs>
Mingaw na ko ni mo, Day. Pakisa ko, Day. Pakisa ko ba? Day. Tanaw ko, Day. Wala akong view.
Wala na. Kanina, meron. Wala na mga viewers natin kasi gabi na. Hindi na nila kaya. Ang sasarap naman ng mga bata.
Walaw. Nanay isa law.
Di ko, basta, eto lang kasi gagamit ko pag live eh. Yung isa hindi eh. Hindi kaya.
Quatro. Hala. Bird.
Meron dito, mura lang. May mas mura dyan. Ito na yung napuntahan naming ano eh. Mataas to. Mataas yan. Dun sa bilang mura.
Seven plus.
twelve. Dalawang lapad nga.
Seven lang to eh. Ah, seven lang ito. Anim na lapad. Xperia, Docomo Xperia.
学生さんならヤング。あなたたちは若い。
ヤングジェネレーションじゃなくて。
Alam ko dun eh. O, malapit na tayo.
Laban mo, girl. Ano mo? Atrasin mo. Ano ka? Atrasin mo na. Yan, reverse, reverse. Apakan mo. Yan. Yun.
Baka na.
Wow!
Yan, yan. Ah! Break, break din. Yun.
Wala nanonood?
Oh, cover, cover.
Hindi ako mag-drive.
Oh!
Mahirap pala mag-drive. <laughs> Balik.
<laughs> Pag may time, bunggo-bunggo din. Makabili nga nun. Bagka nakalagay doon? Sabing walong lapad? Mahal nun. <laughs> Isang buwan yun. <laughs>
Isang buwan sa amin yun.
Isang buwan na ano yun na isang buwan na pagpupokpok na. Dito, dito kami nag-charge. Pero alam ko dito yung ano. Dito yung ano.
Dito ka nabili.
Oh, dito. Dito nga yan, dito. Oh, no. Oh. Dito nga ako bumili. Dito ako bumili.
Hindi mo kadulaan ko.
Ito oh, iPhone five S. Sa, eto, ganyan yung sa ako.
No? Ba? Walang cable, walang charger, walang aircon.
six plus oh. Dalawang lapad lang. Don't you bring me down today. Yeah.
Ay, gusing yan.
Chimo. Ako sa tuliran.
Ito, itong gusto ng pamangkin ko na kaya naman sa kanya. Magdadalawang lapad pala. <laughs> Ooh, today.
Ah, wala. Wala like charger, wala like cable.
Ah, wala. Walang box. Pag malaki, ito, may lahat kompleto. Yung lapad siya. iPhone six pala siya.
Wala bang iba? Doon sa kabila.
Dito ako bumili ng kaya pala kasi.
Saan ka bumili?
Dito, dito, dito bumili.
Sa kabila.
Ay, hindi ko ano, na, na ano pa yan. Like the spirit slipping somewhere. Dalawa, tatlo. Ito. Wake me up inside. Ito, oh, dalawang lapad. Kaso,
Saan? Saan tayo?
Mahal tayo.
mahal din sa kabila.
One love. Wala to, di ba?
Alam ko dito lang bumili.
Badili man to dire. Ito mo tunahan.
Ilan? Hindi ko ba man?
Di Japan ah.
Hindi, hindi. Hindi ba ito? Nasa ako ko ba dito? Japan.
Nadira makita.
Eh?